Kinsa ninyo dinhi ang nangandoy nga maguol? Taas ang kamot. Ah, wa gyud kay ang kanang nangandoy maguol buang na. Ang ato gyung pangandoy nga malipay ta. Sige, lingi ang imong tupad. Ingna nalipay ka karong buntaga. Ingna. Awa. Pila ra kabuok nilingi, akong nakitaan mga upat ra kabuok. Kanang wa molingi, mga wa gid nay kalipay. Mo nang ang Ginoo, ang mensahe gid niya gikan sa atong unang pagbasa hangtod sa atong ebanghelyo, hangtod sa ikaduhang pagbasa, pulos gyud naghisgot og kalipay. Kay ang Ginoo ang iya gyung number one nga ihatag nato kana gyung kalipay. Pero nganong daghan man maguol bisan gani panahos Disyembre nga panahon gyud unta nas kalipay, tingdawat og bonus, kadawat thirteenth month, tighimo sa kanang mga Christmas party, nganong daghan mang masulubon? Nga unta ang Ginoo nangandoy man nga malipay ta, ang iyang ihatag nato kalipay. Nganong daghan mang maguol? Bawo mo ngano? Ha? Wa mo kibaw? Wa sa ko kibaw. Tungod kay naay yawa. Ang yawa mo'y tighatag natog kaguol. Iyang patyon ang kalipay nga gikas Ginoo. Ug unsa may iyang ipatay sa kalipay nga gikas Ginoo, usa ra gyud iyang gamiton ang sala. Masudlan gani tag sala, wagtang gid ang atong kalipay. Muna kining atong kuan bitaw salmo, kuan man ni ang awit man ni Maria sa dihang nibisita siya ni Santa Isabel nga iya sa ning kinopya gikan didto sa awit ni Ana or Hana nga nag-awit tungod kay namabdos siya bisag gideclare na siya nga dili makaanak. Gidgamit ni Maria. Unsa may iyang giingon dinhi sa atong ikaduhang pagbasa o sa ebanghelyo sa sa, sa Salmo? Ha?
Ang akong kalag nalipay diha sa akong Dios. So ang rason nganong nalipay si Maria tungod sa iyang Dios. Wa siya malipay sa iyang naong kay gwapa siya. Wa siya malipay sa iyang talent kay bright siya. Wa siya nalipay tungod kay dato siya. Wa siya nalipay kay gwapo iyang bana, gwapo iyang uyab. Wa siya nalipay kay bag-o siya gadgets. Wa siya malipay tungod kay nindot siya pilok, sinumpayan. Wa siya nalipay tungod kay nindot siya kilay, kiniskisan. Wa siya nalipay tungod kay bag-o siya buhok, kinuluran. Wa siya malipay kay nausab iyang naong, gipaputi na bisag lagom. <laughs> Wa siya malipay kay gitagaan siya bonus tungod kay na-promote siya, tungod kay gitagaan siya kwarta. Wa siya malipay kay bag-o siya balay, bag-o siya sakyanan. Wa sad siya malipay tungod kay bag-o siya kabit. Unsa iyang gikalipayan? Tungod sa Dios. Hilingay mong tupad. Ingna nalipay ka kay buhi pa ka. Daghan ra ba kay rong nag-ingon nga may pamatay? Unsa may timaan nga ang Dios ni anato? Ang kinabuhi. Kana gyung kinabuhi. Mao na ang sala kay mao may makag, makapaguol nato kining seven sacraments sa simbahan, mao gini ang makapawagtang og sala. Nya para nako aron malipay ta, ang sakramento nga makapalipay nato kana gyung sakramento sa konpirma. Sakramento ba sa konpirma? Kinsa ninyo dinhi ang nakonpirmahan na? Taas sa kamot. Na ang uban wa kay baw. Mao na daghan dinhi magpakasal way konpirma. Mga mabdos na, nagguroy nagbata, wa lang gyapoy konpirma. Ngano man wa kasabot unsa nang konpirma. Mao na ang atong simbahan naghangyo gyud nga inig edad og mga dose anyo sa bata, padawato na sa sakramento sa konfirmasyon. Inig dose pataas, konpirmahan na ang bata. Sa una gani, ighumagbuniyag, konpirma dayon, pero dili kayo siya haom. Kay ang konpirma mao ang atong personal nga pagdawat sa Ginoo.
Mao ang atong personal, kay ang bunyag mao man ang pagpakahi-, paghimo nato nga anak sa Ginoo. Mudawat kag sa dili, mahimo jud kang anak sa Ginoo. Pareha gud nimo, wa man jud ka mudawat anang imong ginikanan, <laughs> pero pagkatao pa lang nimo ginikanan na gina nimo, wa jud ka moingon ako'y nagpili sa akong ginikanan. Pero ang konpirma, mipili na ta tungod kay naa na tay saktong panabot, dose anyos na, mipili na ta nga atong sundon ang Ginoo, nga ato nang himuon ang atong kaugalingon sama ni Maria nga sulugoon sa Ginoo. Sige. Ikaduhang lingi sa imong tupad. Ay kapila na, ikatulo na. Sige, lingi ah. Ing na mopili kas Ginoo o sa yawa. Sige, ing na kano. Sa kinsa imong pilion, Ginoo o yawa? Oy, daghan kay nato ganahan kay mopili og yawa. Pananglitan kanang pagtug-an sa tinuod og pagpamakak. Ang pagtug-as tinuod iya nas Ginoo. Gipili nimong Ginoo. Ang pagpamakak gibili gipili nimong yawa. Kinsa dinhi ang magsigig og tug-ag tinuod? Taas ang kamot. Oh, tanawa mga yawanon. Si Maria mutug-an gyud tinuod, mao bitaw to nga pagmabdos niya di pa maklaro iyang tiyan, iyang gisultihan si Jose. Jose, mabdos nako. Naguol gud taon si San Jose. Pero kay si San Jose nipili man sa Ginoo, pag-ingos Ginoo, pangasaw-as Maria, bisan pagwa nay ban awa na mahilabti nimo, pangasaw-a. Gisugot sa ni Jose kay sulugoon man sad siya sa Ginoo. Si Maria sad giingnan magmabdos ka bisag di ka hilabtag laki, sugot sa Maria kay sulugoon sa Ginoo. Kinsa ninyo dinhi mga laki nga mo pangasa, mangasawag babae nga mabdos ng daan niya wa nimo mahilabti, ta sa kamot. O tanawa, wa gyud mo mo confirm. Confirm. Nya unsa may makawagtang og sala pinaagi sa konpirma ang mga gasa sa Espiritu Santo, palihukon sa Espiritu Santo dinhi nato ug mao na nay makahatag og kalipay kanang gitawag nato the seven gifts of the Holy Spirit. Ang mga pito ka gasa sa Espiritu Santo. Kasag-o pa mo kasi nakasag-o sa pito ka gasa sa Espiritu Santo, taas ang kamot. Og makarecite mo diri sa pito ka gasa sa Espiritu Santo, tagaan ta mo one thousand. Okay. Ngari. Dili na seven sacraments ha? Seven gifts of the Holy Spirit. Sado.
One, two, three, four, five. Wag yun. Balik. Sorry, maura ra bagin tao ni akong kwarta. Ako gining gipangandaman kay ako gid ning ipremyo niining nanimba karon wa gid ay nakasag-o sa seven gifts of the Holy Spirit. Uy, i-click na ninyo sa Google. Mas may pas Google ninyo kay bao pa. Naa na na diha. Unsa may seven gifts of the Holy Spirit nga kun ato na ning i-confirm mahimo tang malipayon. In English, wisdom, kaalam, understanding, pagsabot. Naidaghan kay no, di gyud kasabot. Ingno nato palit mog slot, di gyud kasabot. Why understanding? Daghan sa mga ginikanan, wa makasabot sa mga anak. Why gift of understanding? Nya sunod, counsel, tambag. Mao na diri sa atong mga pagbasa, hupayo nako ang mga naguol, tambagan, dili tiwasan. Mga ginikanan mo pa'y naguol ang anak kay nabuntis, ingnon ikang panuwaya ka, ikang pistiya ka. Tambagi, hupaya kay naas kaguol. Hupaya ba? Ingnon nimo, day, mao ginang babae, mamabdos gyud. Sakitan baya sa ko, day, kay trese anyos pa man ka. Pero this cannot change my love for you. Ana, counsel. Di ba? Nya sunod, kanang gitawag og fortitude, ang kalig-on. Kalig-on gigamit nas mga santos nga di sila moatras bisan pagpatyon mo padayon gyud sangyaw, fortitude. Ang ika lima, limot man ko. Fear of God. Fear of God. Kanang kahadlok sa Ginoo. Kana bang di ka mobuhat og daotan, di ka mangurakot, dili mo mag-premarital sex, di ka mangabit, di ka mo gamit-gamit ana mga prostitute tungod lang kay wa ka makitis imong asawa or sa imong bana, di ka mangabit kay ang Ginoo nagtan-aw. Fear of God. Di ka mangawat, bisag bond paper dili nimo kawaton kanang bond paper sa opisina para imong ihatag project sa imong anak. Ana, mga lapis, mga ballpen, di nimo kawaton bisag unsa ka gamay kay nahibaw ka ang Ginoo nagtan-aw. Fear of God. Ang mga anak bisag wa ang ginikanan dili magsigig kuyog-kuyog sa uyab, nya kuot-kuot ato sandig dito atong mga kalubihan, kasagingan, suot-suot anang hagunoyan. Ana, kay naay fear of God. Ang pari di sad mo hilabot sa kolekta kay naay fear of God. Ana, no.
Nya dayon knowledge, kahibalo, kana bang di ta mohunong sa pagdiskubre. At tanawa karon ang mga senior citizen, palit yung antiohos para maka-text lang. Ah, <laughs> di ba? Na, kuang yun, mo ana pa nako inig pa picture, pader picture ta selfie lang, kurog-kurog, eh, unsa naman ni oy, unsa naman ni, si kurog-kurog ang kamot ako. Ngano magtuga-tuga man gyud ka ng selfie nga di naman na imong kamot kuan, ma-blurred na na ron. Ingon siya, ikaw na lang kay picture pader nako. <laughs> Sus. Ako pag picturean, perting ng alimuota, ako pag paanaon sa cellphone. Ni suway ko kausan, ako be, ako be. Anak ko, pagkahubad, ala, kamao lagi sa pader, pader, picture ko be, pader, picture ko nako. Na ako naman oy gasigig selfie. Ah, knowledge ba, kanang kamao ka. Ah, tanawan ng inyong mga bana nga setenta anyos, makauyab nag eighteen, may na kay na mo wifi, may na kay na, may na kay na mo video call, no? Ana. Ang katapusan, unsa to? <laughs> Piety, ang pagkamaampuon, ang pagampo. Kung kining pito, wisdom, understanding, counsel, fear of God, fortitude, knowledge about God, o kaning pagkamaampuon, piety, ato ning gamiton, way yawa sa atong kinabuhi. Way sala sa atong kinabuhi. Ang Espiritu Santo maglihok nga lig-on kaayo ug naa diha ang kalipay. Ang mga tao sang nagpractice ani sama ni Mama Mary, mga santos, ni Jesus, ni San Juan nga magbubunyag, pulos makahatag og kalipay. Kaning pagpamalit og slots, asa man na sa seven gifts of the Holy Spirit? Asa man na? Wa mo kibaw? Understanding. Nakasabot ka nga membro ka sa simbahan ug mao na mo tampo ka. Kanang inyong pagpamalit ang mga fundraising nato, kanang mga Christmas balls, kanang inyong paghatag anang ikhak, ato man ang fundraising dinhi, edad ko, halad ko, naa sa na sa piety. O, di ba? Ang pagkamaampuon, kay ang magampo muhalad gid na ngadto sa iyang giampuan. Pero di kay ka mo hatag ana, wa kay ayo. Naa sa diha ang fear of God. Di ko magsige gamit aning akong kwarta para sa akong kaugalingon, ihatag ko nis Ginoo, kay ang Ginoo mo'y tuburan sa tanan, basig biyaan niya ako sa Ginoo, ako ning ihatag. Oh, di ba? The fear of being separated from God. Daghan kayo ay.
Unya, kanang asawa nga di gyud mobuwag sa bana bisag kulatahon, unsa man na? Fortitude. O, di ba? Magsige ra jud ingon, this cannot change my love for you. Bisan pag nangalubo ng ngipon, this cannot change my love for you. Kanang mga ginikanan nga magsige ra gyud atiman sa mga tapulan kay mga anak, magsige ra gyud atiman, di gyud moyaw-yaw, naa na siya'y wisdom. Nakasabot siya nga ako giding anak, bisag musuyop na ni ako ning anak. Nya nakadawat sa na siya og gift of counsel, gihupay siya sa Espiritu Santo. O, di ba? Nganong ato man ni siyang gibuhat? Tungod kay gusto tang mohatag og kalipay personal, ah, family o community nga kalipay. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna sugod karon lipayon tika. Sige, ingna. Ingna ba imong tupad ba na sugod karon lipayon tika. Ah, kanang wa molingi naanay kasubo. Manindog na ta kadtong mga malipayon.